Pinakamalusog ang mga bata kung may malinis na hangin sa bahay. Pero ang hangin sa loob ng ating mga tahanan ay kadalasang mas marumi kaysa sa hangin sa labas. Maaari mong mapahusay ang hangin sa iyong tahanan sa pamamagitan ng pagpapapasok ng sariwang hangin at pagpapaalis ng masamang hangin. Kung katanggap-tanggap ang hangin sa labas, gumamit ng mga bentilador at buksan ang mga bintana at mga pinto. Ang paglalagay ng mga box na fan sa bintana para magpalabas ng hangin ay nakakatulong sa pag-alis ng mga mikrobyo at polusyon. Kapag nagluluto ka sa loob ng bahay, laging buksan ang mga bintana at gumamit ng bentilador sa ibabaw ng iyong kalan kung mayroon ka. Mahalaga ito, lalo na kung gumagamit ka ng gas stove na maaaring lumikha ng mas maraming polusyon kaysa sa mga electric stove. Kung ang iyong gusali ay may heating, ventilation at air conditioning o HVAC system, piliin ang Minimum Efficiency Reporting Value o MERV filter na may rate na 13 o mas mataas at palitan ng madalas ayon sa tagubilin. Ang mga standalone air cleaner na kung minsan ay tinatawag na mga purifier ay maaaring maging epektibo sa pag-filter ng hangin, pagbabawas ng mga dinudumihan, mga mikrobyo, at pollen mula sa hanging dumadaan sa mga ito. Pumili ng mga air cleaner na may mga high-efficiency particulate air o HEPA filter. Iwasan ang mga panlinis na may mga ionizer o UV light. Kailangan ng mas malalaking kwarto ang mas malakas na air filter na nagdadaloy at naglilinis ng mas maraming hangin. Kung hindi available ang iba pang mga opsyon sa pag-filter ng hangin, maaari kang bumuo ng sarili mong air cleaner gamit ang box fan, MERV 13 filter at duct tape. Para mabawasan ang panganib ng sunog, tiyaking pumili ng box fan mula 2012 o mas bago. Unang hakbang, ilagay ang filter sa likod ng bentilador, ang bahagi ng bentilador kung saan pumapasok ang hangin. Tiyaking ang arrow sa gilid ng filter ay nakaturo sa CR. Ikalawang hakbang, i-secure ang filter sa bentilador gamit ang duct tape. Gumamit lamang ng duct tape sa mga dulo, huwag harangan ang daloy ng hangin sa bentilador. Ikatlong hakbang, ilagay ang bentilador sa isang ligtas na lugar malayo sa anumang bagay. Tandaang ilagay ang bentilador sa kwartong pinakaginagamit mo. Ikaapat na hakbang, i-plug ang bentilador ng direkta sa isang socket sa pader. Huwag gumamit ng extension cord. Paganahin ang bentilador sa mataas na antas sa loob ng ilang oras para linisin ang hangin at pagkatapos ay paganahin ito sa katamtamang antas para mapanatili ang kalidad ng hangin.
Check out the Western States PEHSU for more information on children's environmental health.